Ang misteryo sa likod ng malagim na sinapit ni Simone Strobel, isang turista sa Australia, noong two thousand five. Noong Agosto two thousand four, sa isang malayong lugar kung saan ang mahahabang baybayin at mga niyugan ay lumilikha ng isang mahiwagang ganda, isang batang magkasintahan ang dumating para magbakasyon. Ang Lismore ay nasa tabi ng Ilog Wilsons at may populasyon na humigit kumulang twenty-eight thousand katao. Ang plano ay simple: maranasan ang mga bagong bagay, makakilala ng mga bagong kaibigan, at lumikha ng mga alaalang magtatagal habang buhay. Dadalhin kayo ng video natin ngayon sa isang maliit na lungsod na tinatawag na Lismore na matatagpuan sa New South Wales, mga tatlumpung kilometro mula sa silangang baybayin ng Australia. Ngayon, ang mga madidilim na tanong ay nababalot ng takot. Ano ang nangyari sa magkasintahang ito? Sino sila? Sino ang mga nasa likod ng dilim na tahimik na kumontra sa kanilang pag-iibigan? O isa lamang itong malungkot na aksidente? Ang Lismore ay nasa tabi ng Ilog Wilsons at may populasyon na humigit kumulang twenty-eight thousand katao. Dadalhin kayo ng video natin ngayon sa isang maliit na lungsod na tinatawag na Lismore na matatagpuan sa New South Wales, mga tatlumpung kilometro mula sa silangang baybayin ng Australia. Ang Lismore ay nasa tabi ng Ilog Wilsons at may populasyon na humigit kumulang twenty-eight thousand katao. Hindi tulad ng karamihan sa mga lugar sa Australia, ang klima dito ay nauuri bilang humid subtropical na may malamig na temperatura sa buong taon. Ang mga bagyo at malalakas na ulan ay madalas mangyari na kasama ang palagiang halumigmig ay madalas na nagiging sanhi ng pagbaha sa lokal na lugar. Partikular na naging malala noong nineteen seventy-four nang ang antas ng tubig dito ay tumaas sa nakakatakot na twelve metro at hanggang ngayon ang pagbaha ay madalas pa ring mangyari, ngunit hindi nila inaasahan na pagkatapos ng biyaheng ito, isa lamang sa kanila ang makakauwi at ang kanilang pakikipagsapalaran ay magiging isang malagim na trahedya. Maaaring pumili ang mga bisita ng maraming interesanteng gawain dahil sa malawak na kalikasan, magagandang baybayin, rainforest, kahanga-hangang tanawin, at magagandang urban na lugar. Hindi nakakagulat na maraming turista ang naglalayong bisitahin o tuklasin ang bansang ito kahit isang beses man lang sa kanilang buhay. Dala ang kaisipang iyon, sina Simone Strobel at Tobias Sackfuel ay magkasamang nag-explore sa Australia noong two thousand four. Dadalhin kayo ng video natin ngayon sa isang maliit na lungsod na tinatawag na Lismore na matatagpuan sa New South Wales, mga tatlumpung kilometro mula sa silangang baybayin ng Australia.
Nanirahan siya doon kasama ang kanyang mga magulang at kapatid na si Alexander. Inilarawan siya ng mga nakapaligid sa kanya bilang isang taong malumanay, palakaibigan at mabait. Bagamat walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang nakaraan, alam na mahilig siya sa mga gawaing panlabas at mahilig itong panatilihin. Ang mga bagyo at malalakas na ulan ay madalas mangyari na kasama ang palagiang halumigmig ay madalas na nagiging sanhi ng pagbaha sa lokal na lugar. Siya ay isang tapat na babae, mapagmahal sa pamilya at nagnanais ng isang matatag na buhay may asawa. Ito ay makikita sa kanyang matagal na relasyon na tumagal ng higit sa anim na taon kasama ang kanyang nobyo na si Tobias, na mas bata sa kanya ng usang taon. Nagkakilala sila mula pa noong sila ay mga teenager pa lamang at marahil ito ay pag-ibig sa unang pagkikita. Inilarawan siya ng mga nakapaligid sa kanya bilang isang taong malumanay, palakaibigan at mabait. Inilarawan ng pamilya at mga kaibigan ang kanilang relasyon bilang higit pa sa kahanga-hanga. Siyempre sila ay magkasintahan, ngunit sila rin ay matalik na magkaibigan. Sina Tobias at Simon ay may iisang pangarap na karaniwan sa edad twenty, ang maglakbay sa malayo at tuklasin ang mga bagong lupain. Noong two thousand four, nang maging isang ganap na adulto, si Simon ay isang dalawampu't singko taong gulang na guro na mahilig makipagtrabaho sa mga bata. Matapos magpaalam sa pamilya at mga kaibigan, sumakay sila ng eroplano at lumipad ng tatlumpung oras papuntang Australia na minarkahan ng opisyal na simula ng kanilang paglalakbay ng magkasama. Dumating sila sa Sydney, umarkila ng isang camper van at nagsimulang tuklasin ang bansa ayon sa kanilang kagustuhan. Bagamat walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang nakaraan, alam na mahilig siya sa mga gawaing panlabas at mahilig itong panatilihin. Siyempre sila ay magkasintahan, ngunit sila rin ay matalik na magkaibigan. Determinado silang tuparin ang pangarap na iyon, kaya noong Agosto two thousand four, sa wakas ay sinimulan nila ang kanilang paglalakbay. Sa simula, ang kanilang bakasyon ay naging maayos at walang anumang problema. Kahit na palipat-lipat, pinanatili ni Simon ang regular na pakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya, nagbabahagi ng mga larawan at mensahe araw-araw. At apat na buwan pagkatapos noon, noong Enero two thousand five, naglakbay sila pahilaga patungong Brisbane.
At ngayon, ang apat ay maaari nang maglakbay ng magkakasama. Noong Pebrero eleven, ang grupo ay naglakbay mula Queensland pababa sa Lismore Central Caravan Park sa New South Wales. Sa kanilang pananatili dito, nagplano silang manatili sa isang caravan park sa loob ng ilang araw, kung saan sina Tobias at Simon ay natulog sa kanilang sariling camper van habang ang dalawa pa ay natulog sa tabi. Sa sumunod na tatlong araw, ang apat ay mahusay na nakaangkop sa buhay doon. Hindi bababa sa hanggang sa isang gabi sa labas, ang apat ay tila komportable na upang makipagkaibigan sa lahat ng iba pang mga camper. At pagsapit ng gabi, nagpasya ang grupo na pumunta sa isang lokal na pub na tinatawag na Goonellabah Tavern. Sa kasamaang palad, isang pagtatalo ang sumiklab sa pagitan nila at lumala ito hanggang sa punto na kahit ang mga staff ng bar ay kinailangang mamagitan at paalisin silang apat. Hindi mo dapat paghiwalayin ang serbesa mula sa isang tao at para kay Tobias, iyon ay ganap na totoo. Kaka-order pa lang niya ng bagong serbesa bago siya mapaalis sa pub at malinaw na ikinagalit niya ito. Alas onse samput sitong ng gabi, isang surveillance camera sa labas ng pub ang nakakuha ng eksena kung saan pinalabas ang apat. Sa video na ito, makikita si Tobias na gumagawa ng mga mapanlait na kilos sa security guard. Ang tensyon ay napakataas. Si Tobias at Simon ay tila nagtatalo. At makalipas lamang ang ilang minuto, sina Katrin at Jens ay pumanig sa kanya. Ang video na ito ay naging partikular na mahalaga sa kasong ito dahil ito na ang huling pagkakataon na makikita si Simon sa kamera at dalawang oras lamang pagkatapos nito, siya ay misteryosong naglaho nang walang anumang bakas. Ayon sa mga natitira sa grupo, nagpasya silang apat na bumalik sa campsite upang magpahinga. Ngunit sa kabila ng mahabang paglalakad sa sariwang hangin, walang senyales na bumuti ang kalooban ng grupo. Ang kanilang alitan ay nagpatuloy sa mismong caravan park at sinabi nila na pagkatapos ng isang matinding debate, umalis si Simon sa campsite upang huminahon. Maaari tayong sumang-ayon na ito marahil ang pinakamahusay na solusyon upang mabawasan ang tensyon sa isang pagtatalo. Ang pagdistansya mula sa problema at paglalaan ng sandali upang huminga ay nagpapahintulot sa atin na makita at maunawaan ang problema ng mas mahusay. Ngunit biglaang umalis si Simon sa lugar na iniwan niya ang kanyang telepono at maging ang kanyang mga sapatos. Maaaring sabihin na ang pag-iwan ng telepono ay medyo hindi pangkaraniwan, ngunit ang pag-alis ng walang sapin sa paa ay mas kakaiba. Sa bawat oras na lumilipas, Lalong nag-aalala ang natitirang grupo. Pitong oras pagkatapos mag-umaga at hindi pa rin bumabalik si Simon, alam nilang may mali. Sa huli, hinalughog nila ang buong campsite. Nagtatanong kung may nakakita sa kanya, ngunit walang sino man ang may impormasyon. At alas siyete ng umaga, ang nag-aalalang grupo ay nag-report sa pulisya. Dito na naging malabo ang ating kwento. Ngunit ayon sa maraming ulat mula sa mga saksi, ang mga impormasyong ito ay hindi tumutugma sa sinabi ng mga kaibigan ni Simon. Isang saksi ang nagsabi na pagkatapos maglaho ni Simon, sina Catherine at Jens lamang ang naghanap sa kanya habang si Tobias ay tamad na nakaupo sa campsite. Isang isa pang saksi ang nagulat na bandang hating gabi. Narinig niya ang isang maingay na pagtatalo mula sa grupo ng apat at malinaw na ipinaliwanag na silang tatlo ay nasa estado ng pagkawala ng hinahon nang siya ay maglaho. Tumawag si Tobias pabalik sa mga magulang ni Simon upang ipaalam na siya ay nawawala at hindi nakakagulat na labis silang nag-alala tungkol dito. Sa pagsisikap na malaman kung bakit siya naglaho, agad nilang tinanong si Tobias kung nagkaroon ng anumang pagtatalo o away, ngunit sinabi niyang wala. Labis na nag-alala ang kanyang pamilya, kaya si Alexander, ang kapatid ni Simon, ay sumakay agad ng eroplano pagkatapos marinig ang balita upang pumunta sa Australia at hanapin ang kanyang kapatid. Alam kong ito ay isang pamilyar na pahayag, ngunit ang biglaang pagkawala ni Simon ay ganap na hindi naaayon sa kanyang karakter at ang pamilya ay nakaramdam ng matinding pag-aalala. Sa kasamaang palad, ang mga autoridad ay hindi agad sineseryoso ang kaso dahil sa campsite, hindi bihira na ang mga tao ay pumunta dito para magsaya at magkaroon ng mga pagtatalo. Sinabi nila na ang mga tao ay madalas na nawawala ng ilang sandali at pagkatapos ay bumabalik din kaagad. Inaasahan nilang ang pagkawala ni Simon ay susunod sa karaniwang landas na ito, ngunit pagkatapos ng tatlong araw na walang senyales, nagpasya ang pulisya ng New South Wales na magsagawa ng mas malalim na investigasyon. Maraming mga lead ang sinundan at maraming pulis ang naatasan sa paghahanap. Noong Pebrero seventeen, tatlong araw pagkatapos ng kanyang pagkawala, nakahanap sila ng isang katawan hindi kalayuan sa kasamaang palad. Dahil sa mainit at maumidong klima, ang mga labi ay nasa estado ng matinding agnas. Matapos kumuha ng mga sample ng D N A at ikumpara sa sample mula sa kanyang sipilyo, nakumpirma ang hindi magandang balita. Ito nga ang mga labi ni Simon.
Ang kanyang mga labi ay natagpuan one hundred metro lamang mula sa campsite. Wala siyang pang-itaas na damit at bahagyang natatakpan ng mga dahon ng palma. Sinubukan ng pulisya na gamitin ang lahat ng ebidensya upang matukoy ang eksaktong sanhi ng kanyang pagpanaw. Hinihintay pa rin nila ang mga resulta ng autopsy, ngunit tila may sinusubukang itago ang may sala. Ang mga autoridad ay naglabas ng konklusyon. Siya ay pumanaw dahil sa pagkawala ng hininga, posibleng dahil sa isang unan o plastic bag. At ang nakakagulat, walang senyales ng anumang paglaban, walang pahiwatig ng motibo tulad ng pagnanakaw o sexual na pag-atake. Kaya ano ang nangyari? Ang mga kaibigan, pati na ang kanyang pamilya sa Germany, ay lubos na nalungkot. Ang mga tao sa Lismore ay nabigla rin at hindi makapaniwala na isang kakilakilabot na pangyayari ang naganap. Kaya ano ang nangyari? Sa taong iyon, nagpasya ang mga investigador na Aleman na lumipad patungong Australia upang tulungan ang lokal na pulisya, ngunit kahit na pagkatapos ng higit sa isang daang panayam, walang bagong impormasyon. Ang mga kaibigan, pati na ang kanyang pamilya sa Germany, ay lubos na nalungkot. Ang mga tao sa Lismore ay nabigla rin at hindi makapaniwala na isang kakilakilabot na pangyayari ang naganap. Inaasahan nilang ang pagkawala ni Simon ay susunod sa karaniwang landas na ito, ngunit pagkatapos ng tatlong araw na walang senyales, nagpasya ang pulisya ng New South Wales na magsagawa ng mas malalim na investigasyon. Ang mga autoridad ay naglabas ng konklusyon. Siya ay pumanaw dahil sa pagkawala ng hininga, posibleng dahil sa isang unan o plastic bag. Sa taong iyon, nagpasya ang mga investigador na Aleman na lumipad patungong Australia upang tulungan ang lokal na pulisya, ngunit kahit na pagkatapos ng higit sa isang daang panayam, walang bagong impormasyon. Ayon sa mga salita ni Jens, ang tanging bumalik sa Australia upang dumalo sa paglilitis, ang unang tatlong linggo ng bakasyon ay naging mapayapa at anumang pagtatalo ay panandalian lamang. Nagkaroon ba ng pagtatalo o wala? Sa taong iyon, nagpasya ang mga investigador na Aleman na lumipad patungong Australia upang tulungan ang lokal na pulisya, ngunit kahit na pagkatapos ng higit sa isang daang panayam, walang bagong impormasyon. Sa mga buwan pagkatapos ng kanyang pagpanaw, tumigil si Tobias sa pakikipag-usap sa mga autoridad. Ito ang naglagay sa kanya sa sentro ng atensyon. Ngunit sa katotohanan, si Tobias ay tuluyang naglaho mula sa lugar na iyon. Nagpunta siya sa South Africa. Nagtrabaho bilang isang bartender at surf instructor sa ilalim ng isang ganap na bagong pangalan. Alam nating lahat na iba-iba ang paraan ng bawat isa sa pagharap sa pighati. Ngunit kung ikaw ay nasa posisyon ni Tobias, hindi mo ba gugustuhin na malutas ang kaso ng pagpanaw ng iyong nobya? Nagpunta siya sa South Africa. Nagtrabaho bilang isang bartender at surf instructor sa ilalim ng isang ganap na bagong pangalan. Sa paglipas ng panahon, si Tobias ay naging sentro ng atensyon. Ngunit kung ikaw ay nasa posisyon ni Tobias, hindi mo ba gugustuhin na malutas ang kaso ng pagpanaw ng iyong nobya? Ayon sa mga salita ni Jens, ang tanging bumalik sa Australia upang dumalo sa paglilitis, ang unang tatlong linggo ng bakasyon ay naging mapayapa at anumang pagtatalo ay panandalian lamang. Ito ang naglagay sa kanya sa sentro ng atensyon. At ito ay may dahilan. Sa paglipas ng panahon, si Tobias ay naging sentro ng atensyon. Ang dalawa ay hindi na nag-uusap. Sa mga pagtatalong ito, malinaw na si Tobias ay galit na galit at puno ng sama ng loob. At kung mangyari man, ang pag-uusap ay nauuwi sa pagtatalo. Bagamat hindi pa siya nagpakita ng senyales ng pagiging marahas, makikita mo ang paraan ng kanyang pagkagalit. Bagamat hindi pa siya nagpakita ng senyales ng pagiging marahas, makikita mo ang paraan ng kanyang pagkagalit. Sina Catherine, Jens, Tobias at ang kapatid ni Simon na si Alexander ay dumalo, kasama ang daan-daang residente ng komunidad ng Lismore. Sinabi niya na ang dahilan kung bakit nagsimulang mag-impake ang grupo ay upang makaalis sila kaagad pagbalik ni Simon. At pagsapit ng alas onse ng umaga kinabukasan, nakatanggap ng abiso ang mga autoridad mula kay Jens. Sa paglipas ng panahon, si Tobias ay naging sentro ng atensyon. Sina Catherine, Jens, Tobias at ang kapatid ni Simon na si Alexander ay dumalo, kasama ang daan-daang residente ng komunidad ng Lismore. At pagsapit ng alas onse ng umaga kinabukasan, nakatanggap ng abiso ang mga autoridad mula kay Jens. Ngunit inaamin ko na sa araw na siya ay nawala, hindi ko pa nakita ang ganoong agresibong ekspresyon mula sa kanya. Uminom si Tobias ng higit sa karaniwan at habang lalong umiinom ay lalong nagiging agresibo at kung mangyari man, ang pag-uusap ay nauuwi sa pagtatalo. Hindi komportable si Jens sa ideyang ito. Sinabi niya na ang dahilan kung bakit nagsimulang mag-impake ang grupo ay upang makaalis sila kaagad pagbalik ni Simon. Iyon ay ganap na hindi inaasahan para sa akin. Hindi komportable si Jens sa ideyang ito.
Ngunit inaamin ko na sa araw na siya ay nawala, hindi ko pa nakita ang ganoong agresibong ekspresyon mula sa kanya. Hindi komportable si Jens sa ideyang ito. Higit pa rito, nang tanungin ng pulis kung si Tobias ba ang maaaring may sala, sinabi ni Jens, "Hindi ko alam." Higit pa rito, nang tanungin ng pulis kung si Tobias ba ang maaaring may sala, sinabi ni Jens, "Hindi ko alam." At bagamat sina Tobias at Katrin ay patuloy na nanahimik, hindi nakalimutan ng lahat ng mamamayan ng Germany at Australia ang kasong ito. Iyon ay ganap na hindi inaasahan para sa akin. Hindi komportable si Jens sa ideyang ito. Higit pa rito, nang tanungin ng pulis kung si Tobias ba ang maaaring may sala, sinabi ni Jens, "Hindi ko alam." Hindi komportable si Jens sa ideyang ito. Ngunit inaamin ko na sa araw na siya ay nawala, hindi ko pa nakita ang ganoong agresibong ekspresyon mula sa kanya. Hindi komportable si Jens sa ideyang ito. Sa paglipas ng mga taon, ang kaso ng pagpanaw ni Simon ay napunta sa listahan ng mga cold case. Isang interesanteng detalye dito ay sa lugar ng pangyayari ay natagpuan ang isang hibla ng buhok na kulay ginto blonde malapit kay Simon. At ito ay hindi tipikal na pag-uugali ng isang taong walang kasalanan. Isang interesanteng detalye dito ay sa lugar ng pangyayari ay natagpuan ang isang hibla ng buhok na kulay ginto blonde malapit kay Simon. Ngunit ayon sa investigador, hindi iyon ang katotohanan. Karapat-dapat siya sa isang bagong buhay. At bagamat sina Tobias at Katrin ay patuloy na nanahimik, hindi nakalimutan ng lahat ng mamamayan ng Germany at Australia ang kasong ito. Ayon sa mga salita ni Jens, ang tanging bumalik sa Australia upang dumalo sa paglilitis, ang unang tatlong linggo ng bakasyon ay naging mapayapa at anumang pagtatalo ay panandalian lamang. Uminom si Tobias ng higit sa karaniwan at habang lalong umiinom ay lalong nagiging agresibo. Bagamat tila hindi gaanong mahalaga, ngunit kapag natanto mo na two percent lamang ng populasyon ang may buhok na kulay ginto, nakakatulong itong bawasan ng malaki ang listahan ng mga suspek. Isang interesanteng detalye dito ay sa lugar ng pangyayari ay natagpuan ang isang hibla ng buhok na kulay ginto blonde malapit kay Simon.
Ngunit inaamin ko na sa araw na siya ay nawala, hindi ko pa nakita ang ganoong agresibong ekspresyon mula sa kanya. Ang hibla ng buhok na ito ay kinuha para sa pagsusuri at sa pagkataon, si Tobias ay may buhok na kulay ginto at ito ay hindi tipikal na pag-uugali ng isang taong walang kasalanan. At ito ay hindi tipikal na pag-uugali ng isang taong walang kasalanan. At ito ay hindi tipikal na pag-uugali ng isang taong walang kasalanan. Isang interesanteng detalye dito ay sa lugar ng pangyayari ay natagpuan ang isang hibla ng buhok na kulay ginto blonde malapit kay Simon. Sa kasamaang palad, kamakailan ay pinanatiling lihim ng mga autoridad ang pag-usad ng kaso. Ang nakakagulat ay sa kanyang sariling mga panayam, itinanggi ni Tobias ang kanyang mga pagtatalo kay Simon at palaging ibinabahagi ang impormasyon na ang kanilang relasyon ay napakatatag. At ito ay hindi tipikal na pag-uugali ng isang taong walang kasalanan. Ang nakakagulat ay sa kanyang sariling mga panayam, itinanggi ni Tobias ang kanyang mga pagtatalo kay Simon at palaging ibinabahagi ang impormasyon na ang kanilang relasyon ay napakatatag. Ang hibla ng buhok na ito ay kinuha para sa pagsusuri at sa pagkataon, si Tobias ay may buhok na kulay ginto, bagamat tila hindi gaanong mahalaga. Ngunit kapag natanto mo na two percent lamang ng populasyon ang may buhok na kulay ginto, nakakatulong itong bawasan ng malaki ang listahan ng mga suspek. Tulad ng maaari mong isipin, ang kasong ito ay naging mas mainit kaysa dati pagkatapos ng maraming taon sa pagiging isang cold case, at inaasahan na ito ay malulutas sa lalong madaling panahon. Pareho silang nagsulat na sila ay naiinis sa isa't isa at hindi nag-uusap. Pareho silang nagsulat na sila ay naiinis sa isa't isa at hindi nag-uusap. Naghihintay sila ng mga sagot sa loob ng disisiyeteng taon. Sa isang panayam sa lokal na pahayagan, sinabi ng ama ni Simon na sila ay lubos na nabigla at kailangan ng oras upang huminahon. Naghihintay sila ng mga sagot sa loob ng disisiyeteng taon. Naghihintay sila ng mga sagot sa loob ng disisiyeteng taon. Bagamat maaaring ipagluksa ng maayos ng mga magulang ni Simon ang kanyang pagpanaw, ito ay isang hindi kumpletong pagkawala. Tujuh belas taon ang pighati, galit, kalungkutan, desperasyon. Umiwas na rin sila kina Catherine at Tobias nang mapagtanto nila ang antas ng kanilang pagiging kahinahinala. Sa kasamaang palad, Kamakailan ay pinanatiling lihim ng mga autoridad ang pag-usad ng kaso. Bukod pa rito, pagkatapos ng pangyayaring ito, sina Tobias, Katrin at Jens ay umiwas sa social media at iyon ang kwento para sa araw na ito. tujuh belas taon ang pighati, galit, kalungkutan, desperasyon. At iyon ang kwento para sa araw na ito. Sa kasamaang palad, kamakailan ay pinanatiling lihim ng mga autoridad ang pag-usad ng kaso. Sa kasalukuyan, hindi natin alam kung ano ang ginagawa nina Jens at Katrin, ngunit silang tatlo ay nagpapatuloy sa kanilang buhay na parang normal, habang ang dalawang pamilya ay dati nang malapit sa isa't isa. Ngayon ay malayo na at hindi na nagtitiwala sa isa't isa. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Paalam at hanggang sa muli!